Mo, antayin mo. Sige, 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 antayin mo. Papatulpo kita, putang ina mo.
Huwag nang magmurahin.
Yes, the smile and the rain is gone.
Antayin mo. Nanunutok ka? Sige.
Isa na namang bulok na tao, mga idol, mga kamasa. Ako, mga kamasa, wala ko hiling mga balita, may nga mga kamasa eh. Kaya ako, katawanan lang, pero kay kani katawanan magyapon yung mga kamasa. Di ba? Oh. <laughs> Pero ba, katawanan gina, kay siyempre, wala mang ilabtan niyang salakyan. Layo man to, di man to banggaan to. Mamunot man yung pusil. Na. Murag pa pinusil ay, murag makaigo gyud. Yatay ni mga tawahanan eh. Murag po mga kinsa-kinsa. Mamunot man yung pusil. Ah, tanawon tayo. Pakishare sa video, mga idol, mga kamasa, liog lang. Pakishare. Para madakpan eh. Pakishare mo, mga idol. Ara plate number, mga idol, screenshot nyo. I-send nyo sa mga amigo nyo na nga ara ta sa kalihukan. Tingala man ta. Sus. Tanaw tayo, oh, tanawa oh. Ah. Klaro kayo ang istorya na. Sayo pa nang inabuhat mo ba di? Porma nami imong porma na, mura kag maestro pero kagalang-galang imong porma pero may tae man gali imong ulo gyapon. Yatay. Bisag pintik di ka pwede nilabot sa tao eh. Bisag manguom ka lang kinumo, dili pwede na, bawal na. Bawal na sa kalihukan. Kani kadlawan man eh. Oh. Ang ginabuhat niya, kadlawan mo na. <laughs>
Antayin mo. Antayin mo.
Layo-layo, sir. Layo. Ang layo-layo nun eh.
Antayin mo.
Nunutok ng baril. Ang layo-layo ng...
Antayin mo. Sige, antayin mo. Nanunutok ka? Sige, antayin mo. Sige, antayin mo. Sige.
Ang layo-layo ko, sir eh.
Ang layo! Sige,
Kayo nga ang nangaharang eh. Sige, bahala kayo. Sige, saktan niyo ko.
Bumaba ka rito! Bumaba ka rito!
Wala naman akong kasalanan eh. Ang layo-layo ko eh.
Ang layo!
Paano ko yung maano?
Sige. Sige. Antayin mo, antayin mo. Sige, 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 antayin mo. Papatulpo kita, putang ina mo.
Huwag nang magmurahin.
Sige.
Ang yabang-yabang nito.
Yabang-yabang mo ha. Alalahanin mo, nakabidyo ka.
Yari ka sa akin.
Alalahanin mo.
Pupos kitang hayop ka. Yabang.
Yabang-yabang, hindi man yan inaano.